Magandang araw mga bata! Ngayong araw, ang pag-aaralan natin ay ang letrang E. Natatandaan niyo ba ang pinag-aralan natin kahapon? Kahapon, ang pinag-aralan natin ay letrang A na may tunog na A. A. Mahusay! Magsabi nga kayo ng mga bagay na nagsisimula sa letrang A. Ano pa? Meron pa ba? Magaling! Naririto ang mga bagay na nagsisimula sa letrang A. A. Aso. A. Aklat. A. Ahas. A. Asin. A. Abaniko. A. Araw. A. Ama. A. Ampalaya. A. Apoy. A. Alimango. Tayo ay aawit gamit ang tono ng Twinkle Twinkle Little Star. Kapag tinanong kong handa na ba kayo, ang sasabihin nyo ay handang-handa na. Uulitin ko, handa na ba kayo? L C X empanada, ensaymada sa umaga, engkantadang kay ganda, elepante at espada. Kayo naman mga bata. Ulitin natin. L C X empanada, ensaymada sa umaga, engkantadang kay ganda, elepante at espada. Mahusay mga bata! Ngayon, tutukuyin naman natin ang ngalan ng mga larawan. Alam niyo ba kung ano ito? Elisi. Elisi. Ang susunod ay Engkantada. Engkantada. Empanada.
Empanada. Ito naman ay eclipse. Eclipse. Ang susunod naman ay Enero. Enero. Espada. Espada. Ang susunod? Tama. Eroplano. Eroplano. X. X. Ensaymada. Ensaymada. Elepante. Elepante. Mahusay mga bata! Natukoy ninyo ang ngalan ng bawat larawan. Ano nga ulit ang tunog ng letrang E? Sabay-sabay bigkasin, E. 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 Ang susunod ay sasabihin natin ang pangalan ng bawat larawan at bibigkasin ang panimulang tunog ng mga ito. Sabay-sabay nating bigkasin. Elisi, Elisi, E, E, E. Espada, espada, E, E, E. Eroplano, eroplano, E, E, E. Encantada, encantada, E, E, E. X, X, E, E, E. Empanada, empanada, E, E, E. Eclipse, eclipse, E, E, E. Elepante, elepante, E, E, E. Ensaymada, ensaymada, E, E, E. Magaling! Alam niyo ba kung paano isulat ang letrang E? Ito ang tamang hagod o stroke sa pagsulat ng malaki at maliit na letrang E. Sundan niyo ako mga bata. Kung mayroon kayong papel, maaari niyo akong sabayan. Guguhit tayo ng patayong linya. Tatandaan na tayo ay magsisimula sa kulay bughaw na linya hanggang sa kulay bughaw na linya. O sa Ingles ay blue hanggang blue.
Susunod ay guhit na pahiga. Isa, dalawa, tatlo. Ilan nga ang guhit na pahiga? Tatlo. Sabayan niyo ako. Linyang pahiga sa kulay bughaw na linya. Linyang pahiga ulit sa kulay pulang linya. At pangatlo, linyang pahiga sa kulay bughaw na linya. Isa, dalawa, tatlo. At iyan ang wastong pagsulat ng malaking letrang E. Paano naman magsulat ng maliit na letrang E? Tayo ay magsisimula sa gitna at guguhit ng linyang pakurba. Pataas hanggang sa pulang linya at pababa hanggang sa bughaw na linya. Nakuha niyo ba mga bata? Ulitin natin. Kurbang linya. Mahusay mga bata. Maaari mong isulat ang letrang E sa hangin, sa mesa, at sa likod ng iyong kaklase o katabi. Maaari kang gumamit ng iba't ibang bahagi ng iyong katawan katulad ng siko, ng ulo, ng paa at baywang. Ngayon naman, ako ay may inihandang isang kwento. Pero bago ako magsimula, alam mo ba kung kailan ang iyong kaarawan? O birthday sa Ingles? Handa na ba kayong makinig? Aba, mahusay! Naalala mo ang sinabi ko kanina na kapag tinanong ko ang handa na ba kayong makinig, ang sasagutin mo ay handang-handa na. Ngayon ay Enero tatlo at kaarawan ni Emong. Sino nga daw yung bata? Tama! Binigyan siya ng kanyang nanay Emma ng empanada at ensaymada. Sino nga ang kanyang nanay? Mahusay! Habang kumakain, binigyan naman siya ng kanyang tatay Etong ng isang munting regalo at ito ay laruang eroplano. Sino nga ulit ang kanyang tatay? Tama! Subukan nating sagutin ang mga tanong na ito. Sino ang batang nagdiwang ng kanyang kaarawan? Tama! Ang batang nagdiwang ng kanyang kaarawan kasama ng kanyang magulang ay si Emong. Kailan ang kanyang kaarawan? Naalala niyo ba?
Tama! Ang kanyang kaarawan ay tuwing Enero tatlo o ikatlo ng Enero. Sumunod na tanong, ano ang binigay sa kanya ng kanyang nanay Emma? Ang binigay sa kanya ng kanyang nanay Emma ay empanada at ensaymada. Tama na naman kayo mga bata. Ikaapat, ano naman ang binigay sa kanya ng kanyang tatay Etong? Tama! Ang binigay sa kanya ng kanyang tatay Etong ay laruang eroplano. Ano naman ang sasabihin mo kapag may mga taong nagbibigay sa iyo ng isang bagay o pagkain, kahit anong araw pa man ito? Tama! Maraming salamat po! Huwag kakalimutan ang salitang po. Ano-ano naman ang mga salitang nagsisimula sa letrang E ang nabasa mo sa kwento? Magsabi ka nga. Basahin natin. Emma, Emma, Enero, Enero, Emong, Emong, Etong, Etong, Eroplano, Eroplano, Empanada, empanada, Ensaymada, ensaymada. Mahusay mga bata! Tandaan natin na ang letrang E ay binibigkas na mistulang nakangiti. Kita ang ngipin sa itaas at natatakpan ang ngipin sa ibaba. Subukan nyo nga bigkasin ang tunog ng letrang E. Ang sabi ay mistulang nakangiti. Sabihin mo nga, E, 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 E. Ano nga ulit ang tunog ng letrang E? Tama, E. Dahil alam nyo na ang tunog ng letrang A at letrang E, bigkasin natin ang bawat tunog ng mga letrang ito. E, A, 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 A. Sabayan niyo ako. Ulitin natin. E, A, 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 A. E, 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 A. E, E, A, E, E. A, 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 E.
E, A, E, E, E. A, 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 E, A. Nakasabay ba kayo mga bata? Kayo namang mag-isa. Magaling! Bigyan niyo ang inyong sarili ng tatlong palakpak. At diyan nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!